Ganap buhay na to. Sabihin na. Ay pa tayo. Si Sai. Mapako. So, ugal mo ni ni. sarong siya mo. Ay, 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 Nakapira man si Jason. Nakadis si Ay di na. 1 na laki. 1 2 3 Si Kunceng nakapira ka Kunceng. Okay. E ah. Ka daw. Nakapira ka Kunceng. Kadikit. Tayo kita. si Kwan. Oh, na oh. na kasi tindahan pupunta <ló> sa tindahan sina alam sila si Subayte ha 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 Subayte, sina sina sa short ay buiit ko talaga sa tindahan alo